Mga boss, so ga-charge na siya. Ayun. Kaganina di siya mo charge kay grabe na siya grounded na dayon partida mga boss oh. Partida na pay bugas. Oh. So natay repair karon nga cellphone. Kani nga cellphone mga bossing is nabasa ni siya kani. Yun mga boss, nabasa ni siya nga cellphone. So i-open na to mga bossing kung unsa kadaghan tubig aning naa sa sulod sa cellphone. Alright. Mga boss, tanggal na gani ang switch oh. So at ato sa ibutang yung switch diha mga bossing. Dayon kani mga bossing, oh na humok na itanggalon. Ayon oh, grabe tubig oh. Yun. Ang problema pagid ani mga boss kay gibutang niya sa bugas. So kani magud nga cellphone mga bossing, dapat dili gini siya ibutang sa bugas basta mabasa. Tanan nga mga gadgets. So ang ilang magong nahibalan ana ibutang daw sa bugas para daw mauga. Pero mao na ang hinungdan nga mo ground ang cellphone na hinuon kay ilang gibutang sa bugas. So dapat gyud kung cellphone mabasa, gadgets mabasa, dili ibutang sa bugas. Kay ngano mang dili ibutang sa bugas? Kay init manggod na ang bugas. Dayon makita nato ni karon mga boss. Kagahapon pa ni nabasa. Ah, gabii pa ni nabasa, gabii. So tan-aw nato, ipakita nako sa inyo ha nga paspas kayo ni siya magmoist sa sulod basta gani mabutang siya sa bugas. Pero kung dili siya mabutang sa bugas, nabasa siya, bahalag maabtan siya og overnight, dili gyud na siya magtaya ditso. Kani mga good mga bossing, basta ibutang sa bugas, magtaya na na siya ditso, magmoist na na siya ditso. So ipakita nako sa inyo ha mga bossing ko. I-open na to ni. Ayun. Ah, mga boss, oh. Grabe, grabe na gini siya kabasa. Ah, napa ay isa. Hmm. Kani nga cellphone, ipa-repair na ni sa ako ah. Sa customer sa una. Ang issue ani murag dili gaon. So yan mga boss. Kita na ko sa inyo ha kung unsa kapaspas ang moist ani. So kani morning linya sa battery. So mo nang di siya pwede ibutang sa bugas mga bossing kay naay karga ang battery niya. Ana mga boss, oh, naa na siya color green sa battery oh. Kita ba ninyo? Akong itudlo ha. Oh, nanay green oh. Kani oh. Kita ba ninyo ga green oh na. Ah, kana ga green mga boss, kana moist na na mga bossing. Nag-reflect na na diri sa flex sa battery. Oh, kita ninyo yung green? Oh, naay green oh, nagdikit na na siya. Munang grounded na na siya. So karon subayon na nato ni tanan nga mga flex kung naapektuhan ba ang uban. Kay grabe man kabasa oh, may gani diri wala. Ah, kani wala, wala. So kani na green na ang sa battery. Ayon oh. Di ba? Nagtaya na ditso. Kung naabtan pa ni siya unya siguro mga bossing, wala na ni.
Totally dead ning cellphone kay hapit na grounded naman siya oh. Di ba? May gani wa siyang sunog, dili pre atong ako ang gi-repair nga Samsung A thirty nga wala na gyud. Totally wala na gyud to. So kani is okay pa. Dayon i-open na to ni diri mga bossing. Tan-aw na to diri kung nagmoist na. Kay kani man gud mga boss is mao ni iyang charging board diri. So katong sa A thirty nga Samsung na ko nga gi-repair, ako gid siyang giorderan gyud og charging board og iyahang flex, kani nga flex main to charging board kay nasunog na gid siya kay gibutang gyapon to niya sa bugas. Dali ra kay to, paspas kay to. Hapon to siya nabasa kay nagjogging siya, tapos pagkabuntag sayo na ni siya diri sa ako ah. Pag open ako wala gid, di gid siya matabang. Kay di na siya, di naman siya ga-charge kay sunog man iyang charging board ni ground man. So basa gyud kay siya, so ato siyang i-hot air. Gi-remove ko na na diha ang iyahang mga camera kay para di ma-damage. O napay isa camera mga boss, dahil lang. Napay isa cam. Ayan. Kini nga cellphone is daghan kay camera gyud. Ayan oh. Oh. So remove bago i-hot air kay init ang hot air mga bossing. Mhm. So ipauga nato mga boss. Syempre ipauga gid nato na kay mm, daghan gid makaon sa bata oh. Ito, init kay sa tanan. Mm. Hmm, nawa ra gud na mga boss oh, grabeng basa oh. Grabe moist ana niya. Mo nang gaputi-puti na tungod kay gibutang man sa bugas. Tungod man gud na sa bugas nga gibutang, gibutang sa bugas mo nang gaputi. Yun. So yun, okay na ni mga bossing. Dayon next iyahang charging board. So ang charging board na pod mga boss. Ito na siyang paugahon syempre. Mm-hmm. Grabe na sad ni mga bossing eh. Mm. May gani kay gamay ra og basa. So yun mga bossing, so ganina di siya mo charge, so akong gi-repair ang iyahang sa charging nga pyesa kay di gyud siya ga-charge karon, gi-try na to karon. So walang nako to na videohan gina mga boss. Oh, so man ni ayo diha halap-halap diha, autofocus ka. Yan. Ayun, autofocus na. So check na to mga boss kung ga-charge na. So basta ka karon mga bossing ga-on na siya. Oh, turn on na siya.
Dayon isa pa ani kang ayang L C D, ato ning pilitan yung L C D kay grabe ka kang agyod. Ay, kang L C D. Mga boss, so ga-charge na siya. Ayun. Kaganina di siya mo charge kay grabe na siya grounded na. Dayon partida mga boss, oh. Partida napay bugas. Oh, napay bugas mga <laughs> bossing. <laughs> Napay bugas gibutang gid ay ebidensya gibutang gid ay bugas mga boss. So ayun mga bossing, charging na ang cellphone. So unta kung mabasa inyong cellphone mga boss, kung kamoy maka-experience sunod nga mabasa ang phone ninyo, ayaw ninyo ibutang sa bugas kay para dili mo madakuan. Pareha ani karon mga bossing, uh, gi-repair ako na ning gi-cleaningan. Pag human og cleaning, pag charge na ko di siya mo charge. So gi-repair na ko iyang charging nga piyesa ani mga boss, ang sa mother, ang sa charging board pagid niya akong gi-clear. Kita na gisubay nako kung naway mga sunog, so naagi sunog, so pangilisan nato to iyang mga diode didto, mga I C niya didto. So ayun, may gani kay di na kailangan nga ilisan pa og charging board.